Na-iyak nga daw itong si Dennis Schroder matapos na gawin ito ni Austin Reaves. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ang revelasyon patungkol dito sa coach ng Dallas Mavericks, si Jason Kidd, pati na rin itong si Christian Wood. Well, sa latest report nga sa ESPN ay sinabi dito, Jason Kidd never wanted Christian Wood on Dallas Mavericks to begin with. Sa umpisa pa nga lang daw ay ayaw naman talaga ni Jason Kidd na itong si Wood ay mapunta nga sa Dallas Mavericks. At si Tim McMahon nga, mga idol, ang nagsabi niyan, ESPN reporter, "Straight up, Jason Kidd did not want Christian Wood." Yung trade nga daw na ginawa ng Dallas Mavericks ay parang walang approval neto ni Jason Kidd. So that explains, mga idol, kung bakit bumaba talaga ang role ni Christian Wood, mga idol, na naging bench player na nga lang instead na starting caliber center. Tapos yung minuto niya rin, mga idol, ay bumaba nga nanggaling sa 30 minutes per game sa Houston and then pagpunta sa Dallas Mavericks, mga idol, ay naging 25 na nga lamang. Talaga nga namang significant ang pagbaba ng role sa team ni Christian Wood at ang rason pala dyan, mga idol, ay ayaw talaga ni Jason Kidd, Dallas Mavericks head coach, itong si Christian Wood. So kaya naman maintindihan natin kung bakit may mga balita na frustrated itong si Christian Wood sa Dallas Mavericks sa kanyang role ay dahil talagang ayaw pala talaga yatang palaruin ni Coach Kidd itong si C. Wood. At ngayon naman ay atin ang pag-usapan ng dahilan kung bakit itong si Dennis Schroder daw ay naiyak sa ginawa ni Austin Reaves. Matapos kasing i-eliminate, mga idol, ni Dennis Schroder ang Team USA ng kanyang dagger mid-range step back over dito kay Austin Reaves, ay nakita naman natin na nagyakapan nga itong mag-teammate na sa Lakers dati na si Dennis Schroder pati na rin si Austin Reaves. And then hindi pala natapos doon, mga idol, dahil itong si Austin Reaves ay inabangan pa nga daw si Dennis Schroder sa kanilang locker room para nga i-congratulate pa. At ito nga si Dennis Schroder, mga idol, ayon sa kanyang caption ay binigyan nga daw siya ng tears in the eyes nang makita niya nga daw itong si Austin Reaves na naghihintay nga daw sa harap ng kanilang locker room. Kahit na nga daw masakit yung kanyang naramdaman dahil sila'y natalo, dahil big of a winner nga daw itong si Austin Reaves. Sabi niya, "You are a bad man on the court and off the court." Isa nga daw si Austin Reaves sa pinaka-genuine na tao kaya naman daw love siya ng buong mundo. And then, mga idol, biniro pa nga na pengi nga daw ng dollars matapos nga siyang mag-sign ng 4-year 56 million sa team ng LA Lakers. So yan nga, mga idol, ang dahilan kung bakit itong si Dennis Schroder ay naiyak. Siguro nga ay na-touch itong si Schroder sa ginawa ni Austin Reaves na pagbibigay pa rin ng kudos sa kanya kahit nga alam niya na masakit para kay Austin Reaves na natalo nga ang Team USA.
So big respect nga para dito kay Austin Reaves at sa kanyang pagpapakita ng sportsmanship, mga idol, kahit hindi niya naman na kailangan gawin ito. Pwede naman nang i-message niya na lang, i-DM itong si Schroder. Pero mga idol, ayaw nga gawin yan neto ni Austin Reaves at talaga nga naman na personally niyang binigyang respect din itong si Schroder matapos ng kanyang naging performance. At ito nga si LeBron James ay may mensahe matapos niya ngang makita itong post na ito at nirepost pa sa kanyang story. "My dogs, love you boys" nga daw. Anyways mga idol, ano ba ang masasabi nyo dito sa ginawa ni Austin Reaves pati na rin sa nasabi ni Schroder? Komento nyo lamang yan.